Hello mga ka Bangskie! Pagkatapos nating maglinis ng bahay, lahat-lahat, ay bigyan din natin ng time ang ating sarili. Maligo tayo. Tapos nating maligo, syempre magsuklay tayo. So kayo, anong problema nyo sa buhok nyo? Ako, marami talagang puti na buhok, pero labanan ko lang yan. Wala pa akong time kasi magkulay eh. Ako lang magkulay sa mga puti ng buhok ko. Yan talaga ang problema ko eh, ang kati-kati. Pero sige lang, laban lang mga ka Bangskie, laban lang <laughs> tayo sa ating puti na buhok. Siguro hindi lang naman ako nag-iisa, marami tayong may puti na buhok. Pero okay lang yan, kailangan natin yang kulayan, wag natin pabayaan kasi may nakikita kasi akong isang artista, kahit gaano pa siya kaganda, kung puti yung buhok niya, wala, pangit talaga, pangit. So, tayo pa kaya na hindi naman tayo magkagandahan, tapos may puti pang buhok. So, ano na mangyayari sa atin? Siguro, iwan ko na lang. O so, ganyan lang, yan lang ang ganap.